Hello guys. Ah, itong kwan oh, ito yung bamboo. Yan, bamboo yan guys. Giant bamboo na binigay sa munisipyo namin. Yan. Bali, tatanim natin siya guys. O yan. Tatanim ko na siya para mabubuhay ito. Mahirap na, sayang naman. Ang kagandahan nito guys, yung bamboo ito, malala-, malalaki yung kanya, yung puno niya. Makakapal pala. Malalaki tapos makakapal. Nakikita naman ninyo ah, yung itsura nito guys, oh. Yan oh, ganyan kakapal. Kaya maganda ito para sa mga nagnanais magtanim sa kanilang bakuran or magpapatayo ng kubo-kubo nila. So tara guys, uh, itatanim natin ito. Oh, kanilang dahon. Oh, sana. So, dito ko siya itatanim sa may likod bahay. Dito. Dito ko itatanim kasi guys, ito yung ano, lagusan ng tubig. Yan. Lagusan ng tubig yan. Oh. Para may stop niya yung lupa, hindi siya bababa. Oh. Yan guys, yung purpose niyan. Saka yung, yung bamboo natin guys ay kuan, gustong gusto ng tubig. Kaya ito, malapit sa tubig. Yan. Oh, yan guys, oh. May dumadaloy na tubig dyan, kaya dito natin nilalagay. Para yung ating lupa ay hindi siya kuan, hindi siya mababaha. Hawakan niya yung lupa para hindi siya mababa dito. Para hindi siya abot. Pag nagkataon ay kuan yan, oh, baka mabaha dito sa kuan ko, sa may lugar ko. Kaya
Ang kagandahan nito guys ay malalaki yung puno, kaya gusto ko siyang itanim dito sa pa aking likuran ng aking bahay. At saka itong kanyang labong guys, ayan, ang lalaki at saka mata-, mahahaba or matataba ang kanyang labong na kahit isang linggo ay pwedeng ulamin ito. <laughs>
So yan guys, lagyan ko ng kanyang supporters, supporter para sa ganun hindi siya kwan ng manok. Yan, pansamantala yan, ilalagay ko yan para kwan. Kung lumaki na siya, alisin ko na ito para wala nang sagabal. Okay, okay na yan. Yan na guys, yung ating tanim na bamboo. Ayan oh. Mayroon na siyang kwan oh, tumubo na kwan ito, puno. Ayan, puno. Oh, see? Ayan. Hmm. Yan na guys, yung ating tanim na kwan.
Dito, gina, nilalagyan ko ng kwan, kanyang mga da, kwan, mga dahon-dahon para kwan niya. Ayan. Para mayroon siyang nutrients. Nakukumpos pit ito, nakukumpos ito para uh, pag lumaki na konti, uh, tatanggalin ko na itong kanyang kwan, itong plop na aking nilagay.